Ang kamatis, napakadaming bunga, oh. Ang lalaki. Ayan. Daming bunga, oh. Ang malalaki. Ayun, maliliit. At ang talong, oh. Ang daming bunga, kinakagat ng insekto. Ang mais, oh. Medyo pangit ang mais. Kalabasa. Nabulaklak na. Zucchini. Ito, second batch ng sili. At talong. At ang sili. Napakadami. Napakadaming bunga. At ang mani. At ang talbos ng kamote. Saluyot. Ayun. At ang panigang na sili, oh. Tapos meron pa dito, ito banda dito, di na asikaso eh, oh. Tapos may pipino pa dyan eh. Pwede na yung harvest yan. Dito, alam ko na. Ito, masarap to. Pwedeng gawin tsaa, pwedeng gawin sa panggawa ng umeboshi, oh. Napakaganda, oh. Sarap din yan gawin tea. And then, ang pipino ni Rose. May bunga na. Ito, naka-harvest na isa. Yan ang harvest for today video. At strawberry. Ayan yung dahon.
One, two, three, come on!
Come on, come on.